Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata anim na raan at siyamnapu't anim hanggang pitundaan. Kabanata anim na raan at siyamnapu't anim. Galit na nagngangalit si Jacob. Alam niya na si Son Yukai ay napakasama, kinagat siya na parang aso, at walang sinabi na hilingin mo itong boring. Nang si Jacob ay hindi makapagsalita at hindi komportable. Kakahinto lang ng sasakyan ni Orville sa gate ng Classic Mansion. Ang unang bagay na ginawa niya pagkatapos bumaba ng kotse, ay nagtanong siya sa manager ng hotel na nagbukas ng pinto. Mayroon bang nagngangalang Jacob, na nagpareserba ng ating kahon ngayon? Opo, nasa bronze number three ito. Maingat na ni-record ng manager ng hotel ang mga bisita araw-araw, natural na kilala ang bawat bisitang nagbook ng kahon. Tumango si Orville at nagmamadaling sinabi, "Halika, pumunta tayo sa bronze box number three." Noong siya ay nasa piging ng pamilya Song, sinabi sa kanya ni Mister Wade na pupunta sa kanyang restaurant para sa hapunan ang kanyang biyenan, at hayaan siyang mag-alaga sa kanya. Paano siya makakapayag na maupo sa maliit na bronze box? Kailangan niyang pumunta sa brilyante na kahon. Nagmamadaling lumapit si Orville sa pintuan ng bronze box number three, at nakitang nakabukas ang pinto, ngunit walang tao sa kahon. Sandali siyang natigilan, at tinanong ang waitress sa kahon. Tinatanong kita, si Mister Wilson ba ang nagbook ng box na ito? Nagmamadaling sinabi ng waitress. Great Mister Orville, si Mister Jacob po ang nakabook, pero inimbitahan siya sa gintong kahon sa itaas, ng iba pang mga bisita ngayon lamang. Siya ay nasa golden box number two. Agad na sinabi ni Orville sa manager ng hotel. Halika, sumunod ka sa akin. Sa oras na ito, sa ginintuang kahon, si Son Yukai ay malamig na tumingin kay Jacob at ngumiti. Jacob, sa iyong antas, sa palagay ko ay hindi ka kwalipikadong sumali sa Calligraphy at Painting Association. Bakit hindi ka nahiya na makipagkumpetensya para maging executive director? Malamig na sinabi ni Jacob. Sabi mo hindi ako karapat-dapat? Sa tingin ko ikaw ang hindi karapat-dapat. Kahit na hindi ako karapat-dapat ngayon, nakapulot ako ng leak sa Antique Street.
Binili ko ito ng libo-libo at ibinenta ko ito para sa daan-daang libo. Mapanlait na sinabi ni Son Yukai. E blow mo lang. Anyway, nasa mukha mo yung bibig mo. Maaari pumutok ito kahit anong gusto mo. Maaari mo ring sabihin na nakakuha ka ng leak para sa libo-libo, at naibenta sa halagang sampu-sampung milyon. Ang problema ay sino ang maniniwala. Ngumiti si Jacob at sinabing, kung maniniwala ka man o hindi, pumunta ka sa Antique Street. At tanungin mo si Irvin Jones, kinuha ko ang pagkukulang at ibinigay niya ito. Irvin Jones. Sumimangot si Son Yukai, at sinabing, si Irvin Jones ay isang sikat na kumikita sa Antique Street. Napakataksil niya, siya ang pinakamadilim sa buong Antique Street. Maaari ba siyang gumastos ng daan-daang libo sa iyong mga bagay? Kahit patayin mo ako, hindi ako naniniwala. Mapang-asar na sinabi ni Jacob. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maaari mo siyang tanungin bukas. Maniwala kang multo, sinabi ni Son Yukai na may baluktot na bibig. Hindi ako mag-abala na magsalita ng kalokohan sa iyo. At hindi mo makita kung sino ako. Karapat dapat bang kumain ka kasama namin? Ibuhos ang lahat ng alak ng mabilis. Kung hindi mo magawa ng maayos ang bagay na ito, umalis ka na lang dito. Huwag maging isang nakakasira ng mata dito. Nanginig si Jacob sa galit, at magsasalita na sana, nang biglang may boses na umalingawngaw sa likod niya. Sino kang naglakas loob na makipag-usap kay Mister Wilson ng ganito? Masyado kang pagod ng mabuhay. Kabanata anim na raan at siyamnapu't pito. Nang marinig ng lahat ang boses na ito, tumingin sila sa labas ng pinto, at nakita si Orville na kasama ang manager ng hotel, at humakbang papasok ng kahon. Natural, kilala ni Son Yukai si Mister Orville. Nang makita niyang nandito si Mister Orville, nagmamadali siya humakbang pasulong, at magalang na nagsabi. Mister Orville, bakit ka nandito ng personal? Sa hindi inaasahang pagkakataon, malamig na tumingin sa kanya si Orville, at sinabing, ngayon lang ay tinawag mo si Mister Wilson na matandang guro. Sino ka ba? Natigilan si Son Yukai, anong ibig mong sabihin? Kilala ni Orville si Jacob. Sa pag-iisip nito, nagmamadali siyang nagpaliwanag. Mahusay na Ginoong Orville, ito marahil ay hindi pagkakaunawaan. Pareho kaming miyembro ni Jacob ng Calligraphy and Painting Association. Kadalasan ay mayroon kaming magandang relasyon sa isa't isa. Paminsan-minsan ay panlilibak at hindi ito big deal. Kumunat ang noo ni Orville, nakita si Jacob, at nagmamadaling sinabi ng magalang. Mister Wilson, hindi ko inaasahan na bisitahin mo ang Classic Mansion ngayon. Ang masamang pagbati ni Orville, patawarin mo ako. Laking gulat ng lahat ng tao sa kwarto, nang makakita ng ganoong eksena.
Lalo na si Son Yukai, na natakot sa malamig na pawis sa sandaling ito, ay hindi magawang maniwala sa kanyang mga mata. Ang Underground Emperor na si Orville, na sikat sa buong Ores Hill, ay talagang magalang kay Jacob, ang lumang basahan. Hindi ba ito masyadong kalokohan? Sa oras na ito, hindi lamang si Pangulong Pei at ang iba pa ang nagulat. Nagulat din si Jacob at hindi napigil ang magtanong. Kilala mo ba ako? Ipinaliwanag ni Orville na may mapagpakumbabang mukha. Huling pagkakataon na nagkita tayo ay sa Brilliant Club kasama si Mister Wade. Inutusan akong itapon ang manugang ni Panming at Weng, maswerte akong nakita ka. Nagtanong muli si Jacob, ang Mister Wade na sinabi mo, ay ang manugang ko na si Charlie? Mataimtim na sinabi ni Orville. Opo, si Mister Wade. Biglang natauhan si Jacob. Noon lamang niya naunawaan, ang matayog na katayuan ni Orville, kung paano siya magpakumbaba, at maging magalang sa kanyang sarili, isang ordinaryong tao na walang pera at kapangyarihan. Ito ay dahil sa kanyang manugang na si Charlie. Tila ang manugang ay isang malaking kurap, at mayroon din itong mga pakinabang ng isang malaking kurap, at least bago siya mawala ng kulog, dapat masusundan siya. Sa oras na ito, itinuro ni Orville si Son Yukai at tinanong si Jacob. Mister Wilson, ngayon lang narinig ko na iniinsulto ka ng tao ito. Gusto mo bang turuan ko siya ng leksyon? Namutla sa takot si Son Yukai, at nagmamadaling nagsabi, Jacob, kapatid, tayo ay mga miyembro ng isang asosasyon, tayong lahat ay magkakapatid, kailangan mo akong tulungan na sabihin ang isang bagay. Ano ang masasabi ko para sa iyo? Sinabi ni Jacob ng may emosyon. Ikaw na mismo ang nagsabi. Isa lang akong lumang seda, paghahainan kita ng tsaa at tubig, para makapagsalita ako para sa iyo. Biglang umiyak si Son Yukai at sinabi na may malungkot na mukha. O aking mabuting kapatid, hindi ka pamilyar sa akin, pinaglalaroan lang kita. Humalakhak si Jacob. Ang isang matandang dukha, ay hindi mangahas na maging mabuting kapatid mo. Ito ay mas mabuti para sa atin, na gumuhit ng malinaw na linya sa oras na ito. Alam ni Son Yukai na kinasusuklaman pa rin siya ni Jacob, at pinagsisihan niya ito. Alam niyang si Orville ay napakagalang sa kanya at pinatay siya, kaya hindi siya naglakas loob na magpanggap na mapilit. Tumingin siya kay Son Yukai. Sinabi ni Orville sa malamig na boses, "Nandito ka sa site ko, at nangahas kang walang galang kay Mister Wilson. Hindi mo alam kung paano isulat ang mga patay na salita." Ang mukha ni Son Yukai ay agad na namutla, at ang kanyang duwag na labi ay nanginginig, at hindi makapagsalita. Kabanata anim na raan at siyamnapu't walo. Nakaturo kay Son Yukai, sumigaw si Orville sa mga lalaking nasa likuran niya.
Hali kayo, hilahin niyo ang lalaking ito palabas at bugbugin siya ng malakas, lalo na ang bibig niya para sa akin. Nang marinig ito ni Sun Yukai, natakot siya kaya agad siyang lumuhod sa harapan ni Orville at sumigaw. Panginoong Orville, pasensya na, hindi ko alam na si Jacob ay iyong natatanging bisita. Kasalanan ko ito, at humihingi ako ng tawad sa iyo. Patawarin mo ako, at iligtas mo ako sa pagkakataong ito. Talagang hindi niya inaasahan na ang manugang ni Jacob ay magiging isang toro, kahit na ang maharlika ng Underground Emperor ng Oris Hill ay magiging aso ni Jacob na dumidila. Tulad ng gusto niyang humingi ng awa, ang ilan sa mga bodyguard ni Orville ay kaagad na humakbang pasulong, at sinampal siya. Agad na nahihilo si Sun Yukai, at pagkatapos ay sinuntok at sinipa siya ng ilang malalakas na bodyguard. Mukha siyang miserable. Malamig na tiningnan ni Orville si Sun Yukai at sinabing, "Tinatanong kita, bakit mo pinupuntirya si Mister Wilson, ano ang dahilan mo?" Puno ng dugo si Sun Yukai, umiiyak at sinabing, "Pasensya na, Mister Orville, nakikipagkumpetensya lang ako kay Jacob, para sa posisyon ng direktor ng Painting and Calligraphy Association, kaya hindi ako tumigil sa pagsasalita, patawarin mo ako." Hindi siya pinansin ni Orville, ngunit tumingin sa mga tao sa silid at nagtanong, "Sino ang pinuno ng Calligraphy and Painting Association?" Nagmamadaling sinabi ni Chairman Pei, "Mister Orville, ako ang chairman ng Calligraphy at Painting Association." Tumango si Orville, tinuro si Sun Yukai at malamig na sinabi, "Tinatanong kita, ang ganitong uri ng basura ay maaari ring ipasok sa Calligraphy at Painting Association. Paano ka naging presidente? Kaya mo ba? Maaari mo bang ibigay ito sa akin? Ilabas mo siya." Nanginginig sa takot si Pangulong Pei. Sabik na sabik siyang mabuhay, at nagbulalas siya. Magre-resign ako bukas. Sa oras na yon, dapat ihalal si Jacob bilang presidente ng Calligraphy and Painting Association. Nang marinig ito ni Jacob, dali-dali niyang iwinagayway ang kanyang kamay at sinabing, "I can't help President Pei, wala ako sa level ng isang presidente. I'm very satisfied to be a standing director." Nagmamadaling sinabi ni Chairman Pei. Dahil sa tingin ni Orville na kaya mo, dapat kaya mo. Paulit-ulit na iwinagayway ni Jacob ang kanyang kamay at sinabing, "I'm not quite accomplished yet, hindi ko pa kaya ang posisyon na ito." Sa oras na ito, tumingin si Orville kay Chairman Pei at sinabing, "Dahil ikaw ang chairman, bigyan kita ng mungkahi." Pagkatapos ng isang paghinto, itinuro ni Orville si Sun Yukai at sinabing, Una sa lahat, alisin ang produktong ito ng permanente. Sumigaw si Chairman Pei. Dapat nga, tatanggalin ko siya ng buo bukas. Bumuntong hininga si Orville, pagkatapos ay itinuro si Jacob at sinabing, si Mister Wilson ay may napakataas na antas ng kaalaman sa antigo ng kaligrapiya at pagpipinta. Dahil siya ay mapagpakumbaba at ayaw niyang maging chairman. Dapat bigyan mo siya ng posisyon ng standing director. Naiintindihan mo ba? Nagmamadaling nangako si Pangulong Pei. Okay, gagawin ko ang iniutos ni Master Orville. Gaya ng sinabi niya, binago niya ang kanyang mukha at sinabi kay Sun Yukai. Sun Yukai, ipinapahayag ko na mula sa sandaling ito, tinanggal ka na sa Ores Hill Calligraphy and Painting Association. At hindi ka na makakasali habang buhay. Desperado na ang puso ni Sun Yukai. Sa totoo lang, siya mismo ay walang gaanong kakayahang mag-appraise ng mga kayamanan. Ang dahilan kung bakit siya nakasali sa Ores Hill Calligraphy and Painting Association ay dahil gumastos siya ng pera para makuha ang lugar na ito. Kadalasan ay umaasa siya sa pagiging miyembro ng Calligraphy and Painting Association para makapag-scam kahit saan. Iniisip na ang pagiging isang nakatayong director ay magiging mas maginhawa para sa kanya upang dayain ang pera, ngunit hindi niya inaasahan na siya ay permanenteng matanggal dahil sinaktan niya si Jacob. Gayunpaman, hindi siya nangahas na magpahayag ng anumang kawalang kasiyahan. Pagkatapos ng lahat, ang pamimilit ni Orville ay inilagay dito, at hindi niya ito matiis. Nang tanggapin niya ang kanyang kapalaran, tumingin si Orville sa kanya at sinabi sa malamig na boses. Kung sa tingin mo ay may magandang identity ka, mag-aayos ako ng pinakamahusay na lugar para makapag-highlight ka ng iyong pagkakakilanlan. Kasabay nito, inutusan ni Orville ang kanyang mga bantay. Dalhin siya, maghanap ng pinakamaruming sakahan ng baboy, at hayaan siyang tumira kasama ang inahing baboy sa loob ng isang linggo. Sa linggong ito, doon siya kakain, iinom at matulog. Kung ano ang kinakain ng mga baboy, yun din ang kakainin niya. Kung saan natutulog ang mga baboy, doon din siya matutulog. Gusto kong maramdaman niya kung ano ang super V I P treatment. Kabanata anim na raan at siyamnapu't siyam. Malaki ang pagbabago ng kutis ni Son Yukai, natakot siya sa isang iglap, at desperado na ang puso niya. Hayaan siyang mabuhay at matulog kasama ang matandang baboy, ngunit kumakain din ng pagkain ng baboy. Masyadong disgusting, tama. Huwag na nating pag-usapan kung gaano kadumi ang kapaligiran sa kulungan ng baboy, pag-usapan lang ang amoy ng inahing baboy, na makukulit at mabaho. Kung hahayaan mo ang iyong sarili matulog sa kanya, ito ay gumawa sa iyo ng sakit.
Tsaka puro tira ang pagkain ng baboy. Dahil sa kakulangan ng sirkulasyon ng hangin, at maalinsangan na temperatura, ito ay mabubulok sa loob ng ilang oras. Paano na ang katawan na naging layaw, at pinananatili sa loob ng maraming taon, ay kayang hawakan ito? Bukod dito, kailangan niyang manirahan kasama ang inahing baboy sa loob ng isang linggo. After a week wala na siya, ang sama niya ngayon. Sa pag-iisip nito, nagmamadali siyang nagmakaawa kay Orville na nagsasabi, "Mahusay na Ginoong Orville, mangyaring maging maawain. At patawarin mo ako. Ayokong matulog kasama ang matandang baboy, masyadong madumi ang lugar, hindi ako makatayo dito." Ngumiti si Orville at sinabing, "Hindi ka makatiis, di ba? Okay, doble na ang oras, dalawang linggo." Sumigaw ng malakas si Sun Yukai. Nagbabala si Orville, umiiyak ka. Dagdagan mo lang ng isang linggo tapos iiyak ka na? Naramdaman ni Jacob na si Sun Yukai ay binugbog at hindi na kailangan pang buhayin, kasama ang inahing baboy sa loob ng tatlong linggo, kaya sinabi niya, "Huwag kang pumunta sa bukid ng baboy. Ang lugar ay madumi talaga." Tumango si Orville at sinabing, "Talagang marumi ang sakahan ng baboy at mabaho, kaya ako ay hindi kailanman nagpatakbo ng isang farm ng baboy." Sa sinabi niya, may bigla siyang naalala at tuwang-tuwa na sinabi, "Meron nga pala akong dog farm sa suburbs, kung saan may mga mamahaling fighting dogs. Pagkatapos ay maaari mong i-chop at gawing pagkain ng mga aso, nag-save ng pag-alala at pagsisikap, at ito rin ay napakalinis at hygienic, siguradong magugustuhan niya ito." Nang marinig ito, natakot si Sun Yukai kaya naihi siya sa kanyang pantalon. Kung mabubuhay ka, sinong handang mamatay? Mas mabuting mamatay kaysa mabuhay, hindi ba't natutulog lang at kumakain kasama ang matandang baboy? Aminin mo na, sa makatuwid, siya ay labis na sabik na mabuhay, at agad na nagsumamo. Mahusay na Mister Orville, bitawan mo ako at huwag hayaang tumira kasama ang matandang baboy. Tumango si Orville bilang kasiyahan at nagsabi, "Ibaba mo siya, tandaan mo, dapat mahanap ng pinakamaruming baboy." Pagkatapos, kinaladkad ng ilang malalakas na lalaki ang binugbog, at namamaga na si Sun Yukai, nag-iiwan ng mesa ng mga mapangahas na bisita. Nang makita ni Pangulong Pei at ng iba pa ang ganoong eksena, ang kanilang mga lumang mukha ay kumibot, at sila ay nagsabi na hindi ordinaryong miserable si Sun Yukai. Gayunpaman, sino ang maaaring sisihin para dito, siya ang may pananagutan sa lahat.
Kung mayroon siyang mas mahusay na attitude towards Jacob, paano siya hahantong sa ganito? Nang simulan ni Son Yukai ang tatlong linggong customized luxury tour ng kulungan ng baboy, si Orville ay magalang na sinabi kay Jacob. Mister Wilson, umihilang ang lalaki sa lupang ito. Upang hadlangan ka at ang iba pa, mangyaring ilipat ang mga pagkain sa Diamond Box. Lahat ng gastos ngayon ay papasanin ng Classic Mansion. Nang lumabas ang mga salitang ito, nagulat si Pangulong Pei at ang iba pa. Ano, tama ba ang narinig nila? Ang marangal na Oris Hill Underground Emperor, hindi mahalaga kung siya ay magalang kay Jacob. Binuksan niya talaga ang pinakamataas na pamantayang kahon ng brilyante sa Classic Mansion. Sa buong Ores Hill, kakaunti lang ang mga tao na kwalipikadong mag-book ng Diamond Box sa Classic Mansion. Ngunit ngayon, nagmamadali si Orville na humingi ng pabor kay Jacob, at hindi na hinintay na magtanong siya, direkta niyang ipinahayag na gusto niyang buksan para sa kanya ang kahon ng diamante. At ito ay libre. Kung ito ay ikakalat, sino ang maglalakas loob na maniwala? Kabanata pitundaan. Medyo nagulat din si Jacob, nag-aalangan na sinabi. Ito ay hindi angkop, mataimtim na sinabi ni Orville, Mister Wilson, ikaw ang biyenan ni Mister Wade. Siyempre ito ang nararapat na pumunta sa Diamond Box para kumain. Nang marinig ni Jacob ang sinabi niya, nakahinga siya ng maluwag at sinabing, Great Mister Orville, you are so magalang. Noon lang napagtanto ni Chairman Pei at ng iba pa, na mas magaling pala si Jacob na figure. Kung mayroon kang magandang relasyon sa iba, siguradong magaan ang pakiramdam mo sa hinaharap. Pagkatapos, personal na inimbitahan ni Orville ang lahat sa Diamond Box. Si Pangulong Pei at ang iba pa ay sumunod kay Jacob, ang kanilang mga mukha ay gumagalang, at sila ay hindi naglakas loob na gumawa ng anumang malaking pag-angkin. Nakita ni Jacob ang lahat ng ito sa kanyang mga mata, at hindi niya maiwasang isara ang kanyang bibig sa tuwa. Malinaw, nagmamadali siyang yayain ang mga taong ito na kumain, ngunit ngayon, ang mga taong ito ay hangang-hanga sa kanya. Sa sandaling ito, naramdaman ni Jacob na talagang binigyan siya ng mukha ng manugang na si Charlie. Nang imbitahan si Jacob na pumunta sa mamahaling Diamond Box, si Liu Guang, ang kanyang anak at ang limang bodyguard ng pamilya Wu, na pinamumunuan din ni Ziz Hao Jones, ay dumating na sa pintuan ng Classic Mansion. Ang mukha ni Liu Guang ay puno ng malamig na layuning pagpatay. Sa panahong ito, ang noo ng kanyang anak na si Liu Ming, ay nakasabit sa dalawang malaki na mga karakter, namumuhay sa isang buhay, na mas mabuti kaysa kamatayan. Bago ngayon, hindi siya nangahas na ipaghiganti ang kanyang anak, dahil hindi niya magawang pukawin ang dalawa na mga salarin, sina Charlie at Orville.
Kahit na ang anak ay labis na nakakahiya. Pumunta siya sa Classic Mansion isang beses sa isang linggo, upang hanapin si Orville at hayaang suriin ni Orville ang letres sa kanyang noo. Ito ay isang malaking kahihiyan sa kanya at sa kanyang anak. Gayunpaman, ngayong gabi, gusto niyang bayaran ni Orville ang utang. At ang dahilan kung bakit niya dinala ang kanyang anak sa oras na ito, dahil ngayong gabi, mangyayari na ang araw na pinakahihintay niyang makapaghiganti. Hahayaan ang kanyang anak na gamitin ang pagkakataon na pumasok, at magtanong tungkol sa sitwasyon ni Orville at Classic Mansion. Halimbawa, nasaan si Orville at ilan ang mga bodyguard niya? Kung hindi niya ito maisip at magmadaling pumasok, maaaring kunin siya ni Orville upang makatakas. Kaya't sinabi niya kay Liu Ming, na nakatayo sa tabi niya. Anak, pumasok ka mamaya, tulad ng dati, at kung ano ito ngayon. Ngunit kailangan mong mag-ingat at tumingin kay Orville. Saan ang tiyak na lokasyon, kung ilan ang kanyang mga bodyguard sa Classic Mansion ngayon? Sino ang nakakaalam ng lahat tungkol sa kanya, at pagkatapos ay bumalik upang magulat sa akin, nakuha mo ba? Kinagat ni Liu Ming ang kanyang mga ngipin at tumango, at mapait na sinabi. Kilala ko si Dad, huwag kang mag-alala, kailangan kong alamin ito. Tuwang-tuwa si Liu Guang na tapikin ang kanyang balikat. At seryosong sinabi, magandang anak, gagawin ni Dad na makapaghiganti ka ngayong gabi. Hayaan mong bayaran ka ni Mister Orville ng buhay niya. Nagmamadaling nagtanong si Liu Ming, Dad, bukod kay Mister Orville, ang nagpahiya sa akin ay si Charlie. Dapat din siyang mamatay. Huwag kang mag-alala, seryosong sinabi ni Liu Guang. Patayin si Orville ngayong gabi. Ako ang magiging bagong Underground Emperor ng Oris Hill. Sa oras na yon, makikipagtulungan tayo sa pamilyang Wu, at direktang papatayin si Charlie. Hayaan siyang sundan si Orville sa kamatayan. Biglang natuwa si Liu Ming, at nang maalala niya ang kahihiyan na dinanas niya sa panahong yon, tumulo ang kanyang luha sa kanyang mga mata. Kaagad, hinawakan niya ang peklat na inukit ni Orville sa kanyang noo. Umiiyak at sinabing, Dad, matatanggal ba ang mga salita sa noo ko? Sinabi ni Liu Guang sa isang madilim at malupit na tinig. Magandang anak, huwag kang mag-alala, kapag pumatay ka. Itong dalawang moldita, dadalhin ka ni Dad sa Korea, para sa pinakamagandang cosmetic surgery, at tiyak na makakatulong sa iyo na alisin ang lahat ng mga peklat.